Oh my God! Nandito na po si Ma'am Kitty Duterte! Yung tiwala at suporta. All 27 million votes. Palakpakan din po natin ang thank you sa mga nag-correct sa akin, nakikinig kayo sa akin. Oh my God! Violent reaction. What happened? What happened? Okay. <laughs> Pero nakakatuwa lang dito sa mga naghihintay para makapagpa-picture kay Senator Bong Go, hindi rin po sila kumakain ngayon. Katulad ni Senator Bong Go, sila po ay nag-hunger strike para makapagpa-picture kay Senator Bong Go. Konti na lang po, malapit na po. At para sa ating mga Bong Go supporters, sa mga tunay na Bong Go supporters, pag naupo na po sa silya niya si Senator Bong Go, palakpakan po tayo. Dahil akala ko po imposible yun. Ladies and gentlemen, eto, kailangan natin palakpakan dahil sa kanyang katapangan. Ladies and gentlemen, nandito na po si Ma'am Kitty Duterte! Nandiyan din po si Ma'am Kitty Duterte! Palakpakan naman po natin! Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Tiwala at suporta ninyo para sa nag-iisang number one re-elected Senator, Senator Kuya Bong Go with 27 million votes. And to be exact, it's 27 million.
Hong Kong! Hong Kong! Hong Kong Senator! Hong Kong Senator!
Maraming salamat. Ladies and gentlemen, hello. Maraming maraming salamat sa ating mga kababayan. Again, once again, we're inviting everyone to please help Senator Bong Go reach his dining location right here in front of the stage. Palakpakan din po natin, andito na po the daughter of our esteemed President Rodrigo Roa Duterte. Andito po si Ma'am Kitty Duterte. At syempre ang kanyang sikat na vlogger friend. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Malapit na po maupo si Senator Bong Go. Nakikita niyo naman po, lahat po kayo paupo na ni Senator Bong Go.
Very much. Maraming maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. For all the 27,121,073 votes, our number one re-elected senator, Senator Bong Go. We're requesting everybody to settle down. Kindly take your seats because we will begin our program. Ladies and gentlemen, we're requesting everybody to settle on their seats because we are about to start our 5-hour-long program.
Si Governor Damian Mercado ng Southern Leyte, sir, daghang salamat. Number 1 ko rito sa Southern Leyte, daghang salamat. And of course, Board Member Dizon, salamat kay Nanay, Governor Delta Pineda, maraming salamat po sa inyong suporta sa mga taga Pampanga, sila Rolly, salamat po sila mga inaanak ko, sila Vice Mayor Rondon, maraming salamat po sa inyo. Ng Pampanga, <laughs> Kapinalin, salamat po. Thank you, thank you. At nandito rin mga taga Bohol, ang suki, ang ito, alam nyo, lahat kayo, pinapansin ko naman talaga pag pupunta ng opisina. Pero ito, isang halimbawa ng isang suki ko, kahit saan kami pumunta. Ni Senator Bato, nandoon po ito. At bisyo rin niya magserbisyo kahit saan pupunta. Ayan, mga Bohol, Councilor Bato de la Rosa Mandin! <laughs> Yan ang proxy ni Bato, kahit saan siya pumunta. <laughs> Kung si Bato namimigay, ito nanghihingi. <laughs> Baliktad. Baliktad. Pero sipag nito. Oh, lugaw-lugaw tirada, pero daog, di ba? Number 1. Number 1 ka rin. Oh, bilib ako ah. <laughs> Mamigay ka na rin, ha? <laughs> Pero nagpapalugaw po ito. So, Hailey, salamat ha. Marami rito nung, of course, Mayor Miguel Decena ng Enrile adopted. Marami po nag-adapt sa akin ng mga bayan. Salamat po sa pag-adapt sa akin. Alam nyo, para kami nawala ng tatay, pero nandiyan po kayo sa Cagayan Valley. Salamat po. Maraming bayan po nag-adapt po sa akin. Thank you very much. Mga taga Camiguin, napod sila dire. Yung mga dati pang PDP laban, nandito rin po. Hanggang ngayon, nandiyan po kayo. Asahan nyo, nandirito lang po bukas ang aking opisina para sa inyong lahat. Salamat sa inyo. Sa mga taga Pangasinan, Pangasinan, salamat! Parating niyo rin po, Governor Guico, Vice Governor Mark Lambino, at of course kay Attorney Raul Lambino. Palakpakan rin po natin. Mga kasamahan natin sa partido ng kampanya, Attorney JB Hinlo, palakpakan rin po natin. And of course, Attorney Vic Rodriguez, si Senator Dante Marcoleta, Dr. Richard Mata, nandito ka? O, wala na. Oh. Nagchismis na naman ng ano. Sila Queenie, salamat sa inyo dyan. Salamat sila Girlie pala yun. Girlie, salamat po sa inyo. Sila Jenny, thank you. Sila Cedric, sana po ay wala na akong nalimutan. Taas ng kamay kung sino ang nalimutan ko. Kay Vice Mayor Pinpin, salamat po. Mga taga Cavite, maraming salamat sa Mayor. Uy! Sus! Sorry kayo ma'am, ang akong pinalangga na taga Bohol, si Vice Governor Tita Baha. Palakpakan po natin sila. Taga Masbate, palakpakan po natin. Number 1 ko rito. Of course, sa ating mga OFWs na ginawa kami number 1, number 2 ni Senator Bato de la Rosa, kahit sila Senator Jimmy, Senator Ipe, naging number 3, 4, 5 rin po. Salamat. Patuloy kami nagmamahal sa mga OFWs. Bukas ang aking opisina sa inyo. Alam niyo naman, isa yan sa aming isinulong may sa batas, ang Department of Migrant Workers po para sa ating mga OFWs. Sa Edoy, daghang salamat kayo sa inyong tanan. Sila Larry, daghang salamat. Sana po'y wala ko sila Joseph, salamat sila Kaloy. Salamat, thank you kayo sa inyong tanan. Ug akong mga amigo, no? Sila Vincent, nilakaw na? Vincent, Idol Vincent, salamat. Sila Jay, salamat. General Blanco, Prince, salamat, Mike. Thank you, ah. Sila Board Member Don Montojo, Board Member Sheila. Sila Mayor Angel, nandyan? Wala siya. Salamat sa mga taga Davao Oriental sa inyo. And of course, Councilor Sander Alcantara, Muslim rin po ito. Thank you po sa mga kapatid kong Muslim. Kain na tayo! Kain na kayo. Hindi pa kami kumakain. Ni Bato at saka ni Senator Robin. Napalaban kami. And of course, nandito rin si Mayor Wes Gatchalian. Palakpakan natin. Number 1 din ako sa CAMANAVA. Kasama na ang Caloocan. Thank you very much. At Mayor Chief Mosquera, salamat po sa inyo lahat. Sir, thank you, thank you. Of course, ang aking kaibigan, si Bayani, Bayani. Palakpakan po natin, pati ang kanyang misis. Parang Mga artista, lahat po ng artista sumuporta, maraming salamat. Inaanak ko sila Dayan, sila Rojun, and sila and Nel, maraming salamat po sa iyo sa pagkampanya sa akin sa ibang bansa. And of course, yung mga basketball players, kanina dito po sila Kong Willie Marshall, si Councilor Gary David, sila Francis Chua, at iba pa, sila Attorney Chito Salud, Attorney Ado Salud. Salamat sa inyo. Mga mayors na nasa likod, salamat ha, mga vice mayor sa iba't ibang parte. Pangasinan, Mountain Province, Councilor Vladimir ng Baguio, at sa Tarlac, salamat po. Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, ang dami po, sila mayor kanina. Vice Governor Alex Castro at saka yung mga mayor kanina nandito, sila Mayor Roque po ng Pandi. Maraming salamat.